Talaga yung iniisip.
Rides doon. Rides. Rides sa Star City, mga ganon.
Ah,
Magbuhat.
bahala ka.
Yung enjoy eh. Parang nag-rides ka rin eh.
Bakit ako ba yun?
Tapos yung alalahanin mo yung ano.
At least hindi ako yung nag...
Hindi sa ikaw yun kasi hawak mo yung buhay. Control mo yun.
O kaya nga, ba't pinatuloy ko ba?
Wala, wala, wala.
Eh, iba talaga.
Kasi sinabayan mo siya ng tao ah. So, tutuloy niya.
Sabi ko nga, eh, nagpababa nga ako.
Wala.
Eh, ayaw mo maniwala, di ba?
Wala. Sige, sige ba? Reasons.
Hmm!
Just give me a reason.
Parang ikaw hindi ah.
Just tell me it's enough. Buong umaga bukas.
Tapos na ang oras ng pagligo.
Bakit? La. Hindi ako nakaligo.
Acting mo bulok.
Naghahanda pa naman ako. Sayang. Yan mo.
Wala kang props eh.
Bukas na lang. Pabuhat mo na ako.
Mais na naman.
So, kaya yung parang Star City, yung rides. Tapos yung hindi mo sasawayin
Whatever. Whatever.
yung rides, hindi mo sasawayin.
Whatever, Joshua.
Kasi,
Ganyan ka eh.
<laughs> isip lang akong kasabihan. Yung pag-coffin yun.
First time yan?
Nasa, ano po?
Confession?
Ano po?
Why?
Kaya po ni Kuya. Sumunod po.